What's up, mga ka-chicks? Good day! Subong adlaw, may ta client nga aton tatuan. Latsa maya. Kag ang aton nga client, taga diri lang gali sa aton. Latsa maya. Si Bossing gali, guys, hindi pa pwede mapakita sa camera kay underage pa. Latsa maya. Kag wala ta na ginpadugayan, no? Kag gintapik na ang aton nga stencils para siya. Kag amo ni, guys, ang iya design, sa iya nga dughan. Cross-cross naman ta. Kag amo ni, guys, ang akon nga plasta sa aton nga session. Madamo nga salamat sa Crazy Tattoo Supply sa produkto nga masaligan kag perti ka solid. Latsa maya. Kag sa diri, guys, no, ginsuguran ta na para temprano pa ta makatapos, para malaot ta ang oras ni Bossing kay may klase pa sa. Latsa maya. Bilib gid ko ya, Bossing ya, bilib gid ko ya. Kag sa diri gali, guys, no, natapos na ang lining, ga-shading naman kita di. Kay gabatyag na gid sa sakit. Latsa maya. Kag natapos na ang mga shading, sa diri naman gali, guys, naga-white na ta para ma-enhance ang tattoo ni boss. Latsa maya. Kag amo na gali, guys, ang ako nga finished product, a total of 4 hours. Dala na da ang break time. Oh, di ba? Ang tibay ni Bossing. Sa gustong patattoo, PM lang for more inquiries. Let's go.